Challenge tayo ng mga ganggang. Yung sinabi ninyo, gagawin ko kahit nilalagnat ako. Kasi sabi nyo magdo-donate kayo, di ba? Kasi every feet daw, 1,000 pesos. Eh paano pag naabot kayo 100 feet? Oh.
100K yun.
Oh.
Ang tanong, kaya mo ba yun? <laughs> Hindi ko alam kung nasundan kita. Ilang feet yun? Grabe yun. Lo. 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 Huy. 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 <laughs>
Muntik na ako mahulog.
Ano ginagawa mo dyan?
Ha?
Ano ginagawa mo dyan?
Ikaw, ano ginagawa? Ba't ka nagbibideo? Dahil nakabideo ka na.
Oh.
What's up, neighbors? Yeah ba? So yun guys, andito tayo sa dagat, sa Manila Ocean Park.
Dagat. Ano Manila? Sa Binukbok. Ayan o, Binukbok Viewpoint.
Ay, sa Binukbok dito sa Pacific Ocean. So ipapakita ko sa inyo na ito nga sila Ernel, sinasabi na kesyo, wala daw tayong talent, wala daw tayong ganito.
Mm. Oh.
Sinisiraan ako sa mga fans ko, sinisiraan tayo sa mga supporters natin.
Oh.
Ipapakita natin kung paano malunod. <laughs>
<laughs> Ano gagawin mo, Sob?
Oh.
Ah, ano gagawin mo?
Mag-breaststroke tayo pa ilalim.
Oh.
Eh di pagka breaststroke mo par.
Marunong ka ba lumangoy? Ha?
Sabay.
May pagganyan-ganyan ka po. Marunong ka ba lumangoy?
<laughs> Hindi.
Pakita mo nga ako kung ano ba langoy alam mo?
Ito, pakita kita. Ito ang tinatawag na breaststroke. Breaststroke. Diba? Flying saucer. Diba?
Parang niloloko mo lang ako eh.
Butterfly effect. Tama ba yun?
Parang niloloko mo lang ako eh. Pakita mo nga sa tubig. Oh, lumubog ka nga ngayon. Pakita mo nga.
Tangina ito, nagjo-joke lang ako eh. Pero yun guys, challenge tayo ng mga ganggang. Magdo-donate daw sila. O di gagawin natin, pero sana mag-donate talaga sila. Kasi kapag hindi, scammer kayo. Huwag kayo manloko ng mga tao kung hindi nyo kaya panindigan yung mga sinasabi ninyo.
Oo, hindi.
Yung sinabi ninyo, gagawin ko kahit nilalagnat ako. Kasi sabi nyo magdo-donate kayo, di ba? O gagawin ko.
Sigurado ka dyan.
Oo. Kasi every feet daw, 1,000 pesos. Eh paano pag naabot kayo 100 feet? Oh.
100K yun.
Oh.
Ang tanong, kaya mo ba yun?
O hindi, gago ka pala eh.
Okay.
<laughs> Hindi ko alam, bahala na.
Ilan lang gagawin mo?
Tigil mo na kasi yan. Yawa.
Ano, sure ka na ba talaga? Ano, baka mamaya di mo kaya.
Oo. Kaya ko, huwag ka makulit.
Baka di mo kaya.
Kaya ko nga.
Ba't parang nahihirapan ka?
Pa-check ako kung malalim sa baba. Tignan mo nga.
Ugi, malalim to. Sige, titignan ko ah.
Tignan mo.
Sobrang lalim!
Kaya yan.
Sobrang lalim!
Kaya.
Sure ka? Ako, hindi ko yata kaya yan!
Kaya ko yan. Halika na. Ang ingay mo naman eh.
Oh, sige, oh!
Tara na.
Oh, let's go! Grabe yun! Hindi ko alam kung nasundan kita! Hindi ko alam! Ilang feet yun?
Nasa siguro 35 to 40.
Putik na yan. Hindi na kita nahabol. Hindi ako nakaalis eh. Nanigas ako eh. Dito lang ako sa ibabaw eh. Hindi mo kaya ni Kernel yun?
Kaya mo ba yung Kernel?
Oh, hindi mo.
China-challenge kita. Pakitaan pa kita.
Parang malungkot to. Hoy, Sob.
Dito ka na naman. Nandito ka na naman.
Parang hindi ka masaya. Ang galing mo nga eh.
Ang galing.
Ang galing mo doon sa ilalim kanina.
Parang di nga eh.
Oh.
Parang di nga ako magaling eh.
Eh, ba't parang nalulungkot ka pa, Sob?
Hindi ko alam, hindi ako.
Hindi ka ba masaya doon sa ginawa mo? Ang galing mo kaya!
Parang hindi naman.
Anong parang hindi naman? Ang lalim mo! Oh. Hindi, Sob, eto. May naisip ako. May challenge ako sa'yo.
Oh.
May challenge ako.
Ano?
Kung ilan yung aabutin ng heart react nito, yun yung kailangang abutin mo sa ilalim ng dagat.
Ha?
O halimbawa lang ha. Halimbawa, di ko sasabihin paabutin nyo ng 100K react. Hindi ko sinasabi ha. Hindi ko sinasabi.
Pwede 100 feet yun.
100 feet yun, dyan sa ilalim. O, challenge. Kaya mo. Ang lalim mo kanina, Sob. Ayaw maniwala eh. Ano, humble for you. Humble eh.
Sige, sige.
O, challenge.
Challenge accepted.
Challenge accepted. Eh! 100K react, 100 feet.
Oo.
Oh, kasado yan ha.
Sado.
Oh, abutin nyo to. 100K react. Let's go! <laughs>